I heard you know how to bike. Really now?
Yeah, you go to school with the bike, right?
Yeah.
And kahapon,
Not cold yet?
Ayaw
Julieta Roa. Shout out to Julieta Roa. God bless you always. Take care. Oh, wow. I was born in May. May. May what? May 8th. Almost And at school, and at 1 May, then
Asa man tong mint nimo? Nana? Wa na ka? Hindi kayo makakain dito dahil tayo sa malayo sa aking tulay. Yan lang ang bahay ko, ma'am. Magpunta agad ako dito. Ma'am, batiin niyo naman po. Dahil po sa nangyari ito, sobrang daming nanonood sa akin. At naghihintay po ng mensahe mo. Maraming salamat, ma'am. Hindi tayo titigil. Lalaban tayo, ma'am. Opo.
Di ni nila makuha, walay politiko makakuha ginani. Walay ani nga kuan dili
Ang first time.
Walay artista.
Opo. Talagang ako po ay hindi miyembro ng kahit anong organisasyon, no? Ako po ay ordinaryong Pilipino lamang. Pero po dahil po sa nangyari, eh parang tawag na po ito ng dugo bilang Pilipino. Opo, nandito po ako bilang Pilipino, bilang dugong Pilipino.
Salamat.
Opo. Nay.
Maraming salamat.
Opo. Hindi po tayo titigil, lalaban po tayo.
Salamat. Salamat.
Thank you. Thank you sa vlog.
Huwag po kayo magpasalamat.
Hindi, at least.
Wala po nag-utos sa akin, buong puso po ito.
Oo.
Kami din.
Kami din.
Kami.
Malayo din kami. Malayo pa pinanggalingan namin.
Alam namin, pero ayaw na lang ipalabas.
Yes, ma'am.
Pero hayaan mo sila na nag-ano na sila na lang.
Opo. Hindi po namin kailangan ng bayad. Maganda po ang trabaho namin dito.
Totoo yan. Totoo yan.
Sila na lang nag-ano,
Hindi namin kailangan ng ayuda.
Correct.
Hindi namin kailangan ayuda. May mga hanap buhay kami dito.
Magmamakaawa ng pera ng taong bayan.
Hindi ibig sabihin, pinaghirapan mo.
Teka, ilalagdag si ma'am. Libo-libo nanonood sa akin ito, ma'am.
Dapat si Papa kanina yung screenshot mo.
Ka na lang.
I used to love running. I used to run until I was
Pero ganahan ko to imong kuan.
I loved running.